Ah, laki po ng baha ay oh. Ay, litig. Sisirain ang makina. Ah, taas. Ah, laki ng baha. Ah, laki ng baha. Ang laki ng baha. Baha. Ano tayo lang dito? Bah. Lalim. Dini oh. Aba, dini po pala nabaha ng pagkakalaki. Oh. Naanod po ang putik ay pagkalakas po ng ulan. Nag-deliver po tayo ng mangustan dito sa Mauban. Aba, dito pala nabaha ng ganito. Pala nabaha ng baha-baha ano. Puro putik po ay oh. Nabaha ng putik. Eh, puro putik mga kainsan oh. Aba, puro putik ay oh. Malalim po.
Ganito lang ako ito na. Wala pa rin balit na gazebo.
Ha?
Walang balit na gazebo. Huwag man ngayon. Pero mas maganda, symbol, titig na lang. Para sigurado ka. Pinag-iisang dalawa.
Ah, laki ano po. Ah, pagkalaking baha. Ah, laki. Inaabutin pa tayo ng malaking baha mga kainsan. Aba. Ito po pala nabaha ng pagkakabaha-baha. Nakakalusot po kaya? Ah, malalim po.
Aba. Ang malalim pala aray. Apakalaki ng baha. Biglang bigla eh. Kauulan lang mga kainsan. Butit na-edit ko pa kay Ate Mercy yung mangustan. Ay, miting. Dito po ba lagi nabaha? Parang ngayon lang ano po.
Apo, lagi dito. Ganyan na pang karaniwan na yan.
Normal na po ito.
Oo, normal ka.
Ah.
Ano na ako, pare?
Tayabas po, naghatid po ng mangustin. Pala nabaha pala ng kanto dito. Sa amin pong bayan ay hindi nabaha ay. Ah, mga kaisan. Biglang lalim po ay. Oh. Titingnan ko po kung makakalusot ang tricycle din eh. Ah, wari ko hindi makakalusot. Ay, lusot pala. Lusot po ang tricycle, mga kainsan. Po ba lagi nabaha po?
Oo.
Ah.
Pagbaha, dito lagi may tubig.
Ah, pero dati parang hindi ano po.
Oo, nung una.
Ah, gawa lang ng bypass.
Ay, buhat rin noon.
Ah. Siguro gawa ng bundok ay ano po.
Oo.
Nauka.
Nagkalupa na yung mga sapa-sapa eh.
Ay, nalabas na ano po.
Oo, babaw.
Oo. Lusot naman pala ang tricycle. Nagiging tsokolate po. Sabi po ng mga residente dito ay gawa daw po ng ano, ginagawang bypass doon sa taas. Ay bundok. Yun nga pala, pag nawala po ang lupa sa bundok, ganito po ang nangyayari. Kukuhanin ko lang yung tricycle ko po. Lusot na din po ay. Pwede na siguro din sa gilid oh. Nakakatakot pong umapak pag ano. Baka leptospirosis. Putik po yung maaapakan mo eh. Nagpuputik po. Ay, gawa din eh oh. Pag umawas ari oh.
Gawa daw po ng ano, ginagawang bypass. Ginagawang bypass po sa bundok. Kaya po ganito. Ito pala ang masama po pag ano, pag ang bundok po ay kinakalbo. Ayan oh. Nagbabaha po ng ganari. Kailangan po ay walang patayan ng makina na rin. Ang laki oh. Ayan oh. At lalim. Ah, kailangan po ay ano, huwag kang mandatabi. Ah, grabe. Lalim. Sagad sa paa ko po eh oh. Kaisan, pauwi na po tayo. Nag-deliver po tayo ng ano ay mangosteen ni nanay. 70 kilos po. Aw, ay tudong-tudo naman. Ay buti tumigil na ang ulan. Ay kung hindi po ay apakalaki po ng baha ng ilog oh. Ay may nangunguha ng niyog mga kaisan oh. Trabaho ko din yan sa amin dati oh. Ayan oh. Nangunguha ng niyog, yan. Nangunguha po sila ng niyog pag ano po? Pag baha. Daming itlog ano. Daming itlog.
Kagagaling lang natin ng mauban. Ay ano po, hindi na po tayo ano mga kaisan nakapag-obra. Dito po ulit tayo kina ano, kay Tatang po at saka kay Kuya Lito. Mag ano po uli kami. Mananaid po ng ano, ng isda po. Mag ano po ba? Yung po bang ano tawag dun? Na kumbaga napanghulihan na siya ng isda. Ay sinasaid po at huhulugan ata uli ng bago po. Huhulugan na po ng panay bago.
Ito po ang may laman na, hipon. Banami po ata ang laman daw nito. Pagkaganda ba nun mga kaisan, ano? Yung ganun oh. Pwede ho ninyong ano ay. Pag picturean pag ano. Pag ba mga pag ikakasal. Ay, ang ganda. Tayo nga pala mga kainsan ay ano. Bukas po ay uuwi po tayo ng Tagkawayan, Quezon. At gawa ng ano mga kainsan, ikakasal po si Utoy. Kapatid po ni Kabis Friends, Kalayas. Ay bali mangangasal po muna kami mag-iina. At yan ang dalang naman po ah. Minsan lang ikasal yung aking pinsanin. Ay doon po doon, ang Tagkawayan, Quezon. Doon po tayo mangangasal. Bibiyahe po tayo ng 5 oras. Yan, sa mga binabaha po. Sa Mauban, Quezon, ingat po kayo. At bigla na daw pong nalaki ang tubig doon. Minsan po ay mainit, ay bigla na lang nalaki ang tubig. Eh siguro po ba'y galing Sierra Madre? Gawa ng inuuk-ok nga po yung ano ay ginagawa po ng daan na bypass. Yung po bang ginagawa ng Tagusan papuntang ano, Real Quezon to Infanta. Shortcut na po. Hindi na dadaan ng Laguna. Bye-bye tabi na po ng ano, ng Sierra Madre. Kaya mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at ingat po lagi. At ingat po at lagi po ngayong maulan dito sa Quezon Province. Pagkakaulan po dito lagi. Yan, ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.